Muna ang official na to nga pagpanudlo. Muna nga dapat dili yun na ikalimtan ang mga naguna na to nga mga ninuno nga mitaliwana sa ato mga pagampo o mga maayong buhat. Pero sa ato mga pagampo, para kanila, epektibo lang usab ang ato mga pagampo sa tulong ka kondisyon. Proper faith, proper disposition of morality and state of grace. Nga naman, kay kung naata sa si estado sa so mortal nga sala nga nag-ampo sa Isaiah 59.2 dili ko ka mo makita dili ko ka madungog tungod sa inyong mga sala ang inyong mga sala mo'y naglayo kanako so may nung danon kayo nga naata sa si estado sa grasya samtang naata din sa kalibutan nga naghandom nila doon na tayo kitawag o oh, communion sa credo na to communion of the saints. O saan communion of the saints? Ang mga santos ng tuas langit, nagampo para nato, o atong kaduulan. Mga nagingon sa Hebreo, kapitulo 12, versikulo 23, miduol ka mo sa malipayong panagtigong sa mga kamagulang, anak sangalan na sulat na dito sa langit. O miduol ka mo sa Dios ng maghukom. Sa ato pa, ang mga santos, kang sangalan na sulat na sa langit, kaduulan mo na naan ah uh, bala ang kasulatan nagingon sa home, no? Sa bu, lo, Latina Bulgata, dangok ka mo o usas sa mga santos. Muna na ang muingon ta, ah, uh, iampo ninyo kami. Pero, nagampo ta sa mga kalag nga toa sa purgatorio. Kaya ang purgatorio, kalayo man siya nga may mulinis. No? Kalayo siya nga mulinis, Marcos Kapitulo 9, versikulo 49. Muna nga, may inungdanon yung kayo ang ang tradisyon sa simbahan kita wag o Gregorian Mass. Nga wala na kayo nag, naghimo niya na. Ang Gregorian Mass, mao ang 30 kaadlaw na sunod-sunod na pamisa para sa mga para sa mga nangamatay. Nanga sa atong paglaom, sa atong paglaom nga sa katapusang gutlo sa kinabuhi mapasaylo mang yun kung nangayog pasaylo pero kung nangayog pasaylo dun ay temporal punishment muna ay antusan dito sa purgatorio ah, kadumdum ko sa kininiang kuan katong katong wali ni St. Vincent Pereira Ingon si St. Vincent Ferrer, si St. Vincent Ferrer kay pakitaan man na mga mga kalag, no? Ingon si St. Vincent Ferrer nga namatay ang deacon sa France. Unya kini mong deacon sa France ang kalag nagpakita ngadto sa iyang obispo ng ingon Bishop ang namatay karong adlaw kadunga namo 33,000 Dunga namo sa tibok kalibutan. Bisa. Bishop. Ako og si Martin. Si St. Martin ang gihanggikuhan. Ako og si St. Martin. Ritso mi sa langit. Wala na mi purgatorio. Tulo ang ni agik purgatorio. The rest to impirno. Sa ato pa kana ang basihan na to sa so, humiluin St. Uh, Vincent Pirel. sa 23,000 katao, duhara ang langit na langit, tulo ang napurgatorio, tinuod ang gingon sa ginoo na mas luag ang dalan padulong sa impirno. O na nga, ang kagayon ng yun nato na mga buhi, samtang ni apatan ni Mohana, kalibutan na ang wala may katungod kita pagdesisyon kinsang na imperno ato lang yung iampu ang mga naguna nato atong iampu ang naguna nato uh, kahit aron kong sa atong pagampu pag, pag uh, sakripisyo, sila kung naaman sa purgatorio mahawas o madala ngadto sa langit ang atong pagampu matutba ni Santiago 5.16 kung makadalatag mga kalag nganto sa kaluwasan kita usab musidlak sa kabalaan so mona kita wag communion no communion okay so mo ang atong mo ang atong pagampo onya ang teaching sa simbahan wala pa masulod ang atong ang atong Lawa sa lungon ang atong kalag ni atubang nas hukmanan sa Dios. Wala pa masulod. Di hukmana. Wala pa masulod. Right after death, particular judgment na nanahan siya. No? Oh? So kay particular judgment man, dili tinood o dili pagtulunan sa simbahan katuliko nga ang kalag magsuruy-suruy ba kay mga lang. No? Oh? Wala na na may tabo. Kung doon na may nagpapansin sa palibot di nakalang demonyo na unang uh, Pedro 5:8 pagbantay kamo kay ang inyong kaaway na sa palibot naglibot-libot sama sa leon nang ulog nangita siyang tukdunon busa padayon na to atong pagampo tungod kay kuntan aw na tong sikan uh, Timothy chapter 1 verse 6 bisan si San Pablo nagampo sa kalag nga namatay na si Unisipuro, iya ka ng giampo. O sa dos makabiyudo si ah, 42-45 busa balaan o makaluwas ang pagampo alang sa mga nangamatay aron mapasaylo sa ilang mga sala sila ng mga nangamatay na.